Hello guys! For today's video, ako ay magluluto na. Siyempre, luto-luto na muna ang person. Ayan. Oh. Ito ang aking lulutuin for today. Okay? Kukuha lang ako ng tatlo. Kasi yung alaga ko ay gusto niyang magluto ng tempura. Gusto daw niya ng tempura. Kaya siyempre ako, niluluto ko siya ng ulam niya. Ayan. Hipon to hipon. Siyempre, babalatan ko lang. Tapos, ano ko siya sa harina. Ayan. Siguro tatlo o apat ko lang gagawin to. Apat lang ang gagawin ko. Tapos mamaya igigisa ko yun sa ano, yung sa kamatis yung ano. Ito. Kaya gusto daw ni Kulit kumain ng ano, ng kanyang tempura. Try natin kung ano ang mangyayari. Hugutan lang natin itong ano. Ayan. Tingnan natin kung gusto ba naman ng baby love kung ano, kumain ng hipon. Subukan natin yung apat sa kanya. Ayan. Ayan. Okay. Sige, ubusin ko na nga ito. Yung ulo kasi ilalagay ko sa ano. Para ito yung ulam namin dalawa. Yung tempura. Ay gusto daw niya kumain. Titikman daw niya yung tempura. Siyempre, to the rescue ang mother. Basta ginusto niya, hindi pwedeng hindi ko bibilihin. Pag ginusto ng baby ko. Kasi bibihira lang kasi sa kumain ng mga ganito. Ay, nagustuhan niya, di lulutuin natin siyempre. Yan naman ang goal ko sa kanya eh. Yung mga healthy food. Yan. Kahit hindi masyado marami, basta makakain lang siya ng gusto niya. Hindi naman kailangan marami. Yung makatikim lang ba siya.
Eh, alam mo nga yan, si Kulita, hindi yan nagkakakain ng mga ano ganito, mga isda. Kaya parang natitipuhan niya ito. Ayan. Tayo gawan natin ng paraan. Diba? Pero itong aking nilasing na ayan, hipon, ilalagay ko ulit yan sa freezer kasi ilalagay ko sa ibang pagkakataon sa gulay, di ba? Ayan. Ayan, ilalagay ko dito for the ano, for the next day. Ayan. Tapos ito hugasan ko. Kasi ito yung aking gagawing tempura. Tempura ni Kilinday. Ayan. Siyempre may harina naman tayo dyan. Ito yung kulit kong yan ay hindi naman masyado nagkakakain ng kung ano-ano. Lagyan lang natin ng konti. Tapos, harina. May harina naman tayo dito. Ayan, buti nga meron. Ayan. Diba? Ayan. Siyempre, ganun lang talaga ang gusto niya. Kung gusto niya magkain, di lutuin natin. Gusto niya pala kumain, di ipakain. Diba? <laughs> Gusto niya kumain ng tempura, di pakainin natin ng tempura. Ayan. Diba? Ayan, guys. Ayan. Iluluto ko na siya ngayon. Kasi medyo tanghali naman na. Tapos, pagkatapos ko dito, magsasampay na ako siyempre. Diba? Ganun lang ang buhay. Ayan, magpainit na tayo ng kawali. Ayan. Dago. Kung ano ang gusto ng bebe ko, lulutuin natin. Sa ibang araw. Sana kumain nga. Lagay ko sa ano to. Sa ref. So many water. I want some water. Water, water. Ayan. Oh my gosh. Tapos ito eh, mangga.
Para mamayang hapon ay kakain tayo mangga. O, diba? Diba ang kalat dito sa lababo ko? Naglalaba, nagluluto ang mother nyo. Sari-sari na. Overall na ang mother nyo. Naglalaba, nagluluto ang inyong mother. Ano muna tayo? Break muna tayo sa paglaba. Magluto muna tayo ng ulam. Ulalam. Ayan. Lagay na natin si, siyempre. Natuluan yata na. Mahina na ang aking. And then, siyempre, hugasan natin ito ng very light. Baka kasi ginapangan ng mga animals, ng mga insektong. Siyempre, patitikimin natin ang pagkain ng baby natin kaya gusto niya eh. Ayan guys ha. Ayan tayo ng temporary. Temporaro. Tempura ni Kulikay na masarap. Ayan. Patikimin natin ng tempura ang aking baby love. Ito nga dito. Meron kayo. Meron kayo dun. Maliit ang ano. Maliit ang space. Ayan. For the go. O, di ba guys? Ayan. Tempura ni Kulikay. Ayan.
Kaya saglit lang naman ito maluto. Tapos natin ng tempura.